Yay! Hi guys! So yun, tayo nga muna ang maghahatid at sundo kay Ate Laia natin. Pinagpahinga muna nga natin ng Mami Lynn dahil simula nga nung pasukan, eh siya na talaga ang naghatid sundo dito kay Laia. And ngayon, gusto ko naman matry at makita kung ano yung ginagawa dito ni Laia. Pagpasok na pagpasok pa nga lang namin guys, at parang tinuro ako dito ni Laia guys. Tinuro niya sa akin dito kung nasan yung picture niya. And ayan, sobrang cute naman talaga nila oh. It's time na nga dito para pumasok na sa room. And tignan nyo naman si Laia guys, kinuha na sa akin yung bag at tumakbo na doon sa mga classmates niya. Pinabayaan na ako, ganon. Dito nga guys, nakita ko si Laia na talaga nakikinig siya sa teacher niya. Nung sinabi ni teacher na wait, na pila-pila, ganon. Ayun guys, nagpapanggap sila dito na tren-tren. Mahigit isang linggo na nga si Laia pumapasok, kaya siguro kabisado niya na yung mga gagawin dyan. At syempre guys, maya-maya titingnan natin kung ano yung ginagawa niya sa room. Ngayon lang naman tayo hindi sasabay kay Laia. At ayan guys, oh, nakatingin pa talaga kay daddy. Sumunod na nga ako guys nung nakapasok na sila at ayun yung bag ni Laia. Naalala nyo nga ba kung yung una nating video si Laia nung first day of school na nilagay daw ni Laia yung bag niya kung saan siya nakapangalan. And ito, si Laia tamang kuha lang ng mga number toys. Hihintayin na nga lang natin si Laia guys dahil one hour and thirty minutes lang naman tayo. O, di ba mabilis lang? Parang uupo ka lang at parang tatambay ka lang dyan. Eh, tapos na. Maya-maya nga lang eh sumilip na tayo ulit. At ayan guys, may ginagawa sila. Parang nag-e-exercise. At dito si Laia guys, todo exercise din. Nakakatuwa naman talaga. Nakikinig at sumusunod talaga siya sa teacher niya. Kainan time nga nila dito guys at ayan, binuksan na ni Laia yung kanyang baonan at ayan guys, sinusok-tusok niya na yung grapes dahil ilalagay niya pa yan sa stick. O diba, sosyalin ng ating Laia. Napansin ko lang din dito guys na parang hindi na inaasi si Laia, yung parang alam niyo yun, parang marunong na talaga siya. O ayan, nilantakan na yung grapes. Dito nga ay malapit nang mag-uwian at nakita ko ulit si Laia dito na nagpe-pray na sila. Guys ha, hindi niya alam na sumisilip ako. Uwian na nga dito at syempre guys, umupo na tayo dito kung saan niya tayo iniwan kanina ni Laia. At ayan guys, tingnan niyo naman, sobrang cute talaga nila. Nakaka-proud na nakakatawa lang na hindi natin inaasahan na ganyan pala si Laia sa school. Sobrang saya bilang daddy na makita yung anak niya na ganyan guys, sobrang nag-e-enjoy sa school. Kaya tayo dito, todo yakap tayo kay Laia dahil very good na naman siya. Iba talaga sa pakiramdam na nakikita mo yung anak mo na lumalaki na. Nako, nako, nako talaga. Dito nga guys, nagkape lang tayo kasi kanina nung almusal. Eh dito guys, nilantakan na natin yung tirang baon ni Laia, lalong-lalo na yung hotdog. At ayan no, pinapakita niya sa inyo yung ginawa niya kanina sa grapes. In fairness ha, ang ganda ng baon na ni Laia guys, at talagang may stick-stick pa. So yun guys, imbis na masayang, edi kainin na lang natin. Nakalabas na nga kami dito ng school niya at ayan, tamang lakad lang kami para makasakay na ng tricycle. At dito na nga lang din siguro tapos ang ating vlog guys dahil ang hirap mag-camera, nagpakarga na si Laia. Thanks for watching guys. Bye!